Welcome back mga kabatikan and for today's video. And ayun o, oh, update lang. Ayun o, matapos na mga kabatikan. Malapit na matapos-tapos to. And ayan o, oh, ina-I-beam na. Magbububong na lang mga kabatikan. Ayan o, oh. Oh, update lang. Papakita ko lang po sa inyo. Hmm. Sinasamahan ko lang po ng mga ganitong vlog eh, no. Yun o, oh. Sana ay huwag kayo magsawa na mag-subscribe and like and share, and huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Thank you po and marami pong salamat sa lahat na mga nag-subscribe sa akin and sa suporta and sa tiwala, and thank you po. And ayun no, oh, diba? Ang ganda niya no, lawak mga kabatikan no. Oh. Oh, update lang mga kabatik. Ayun no, oh. Akit pa ako dyan sa taas. Ayun no, oh. Diba? Papakita ko yung tanawin dyan mga kabatikan. Ayun no. Oh, ayun no, oh. Tsaka ang dami ko rin nakikita mga lumilipad na kalapati dyan. Ayun no. Sa umaga, yan. Ayun no. Hmm. Ayun no, ganda ng tanawin mga kabatikan. Ayun no. Hmm. Kahit mainit, nasa taas ako. Diba? Oh. Update lang po mga kabatikan ko. Ayun no. Nakita ko po lang sa inyo yung ano ko. Ayun no. Sana ay huwag kayo magsawa sa aking mga inilalabas na video and support. Support lang po and mag-subscribe and huwag niyo pong kalimutan i-like and i-share. Ayun no. Diba? Oh. Ayun ang aming chong. Ayun no. Hmm. Ah, iikot ko yung camera atin ano, mga kabatikan, ayun no. Diba? Oh. Parang nasa tandaan na yan. Ayun no. Oh, diba? Oh. Labas ako dyan mga kabatikan. Lalabas ako. Hmm. Okay na.